Iyan na ararami di ah, idi ah.
Hindi ah.
Kasi puro bato.
Mali isa oh.
Mapislin kung may pa-slide kay di.
Minsan ito sa pon, sa may pon-pon sa mga bunga-bunga, nagadararakan mga pagkain.
Hmm.
Inom-inom.
Kan?
Hmm. Yung sa pon, may, may araran dito eh, sa may puro pon.
Mas magayon nito eh, sa naga naga ito yung nag-iapay.
Hmm. Hmm, Jesus, rulok sunang nagato na labi ka, ababaw. Di magparulok-sulok sa laba. Kinadyo ka na naman magkakasta ni kantil mong lang sanit. Bubura-bura ka na naman. Tatamaan ka sa ako. Arte-arte pati ni kan. Nag nagparabura talang sad ko na kantil niya.
Di magsidong-sidong.
Di ka napagal, Noy. Kaya nakapanguani kan.
Iyan.
<laughs> Nunay! Di ka napagal? Ni para murumuklat ka gayod. Minsan katuday di mga kus.
Gumagayon di pag nagakwan tortagiti.
Hmm, guran nuran.
Basang nelo.
Ang sinit mas nagparilid sa lubot ka din ko, bato. Ha, imbis na mag...
Kung da, kita payong, imagine mo.
Ah!
<laughs> Ay, da.
<laughs> Dati may puni di.
Sabi kaya basang ini balay-balay.
Sisi may di magbalay-balay pag nagwa, ragba.
Iyan na magbutang ikang balay. Kinapag nagbaha. Naabot ka niyan hanggang yan.
Di naman niya naabot. Ta may kaway na nga ito yung nagtubo.
Pag nagibagyo lang gayod no.
Hmm. Kasi kadtong nakas kadto. Kasi kadto akus.
Ren.
Alin chas.
Ararom pala niyo. Hoy, idi sana, Nonoy! Di ka napagal. Araruman pala ni Dio.
Amo. Tsinelas mo, di kan tsinelas mo.
Hmm.
Ngani na da.
Langlinig, da man bato.
Ay!
Uh, araruman, oh.
Armsen!
Kaya gusto din ni Nonoy.
Ay!
<laughs> So, chinilas mo ya ba, asign?
Yaba! Ang yaba!
Asign?
Oh.
<laughs> Tataw na maglangoy si Nonoy ko. Ka very good. Way! <laughs> Tataw na maglangoy. Karayo na ninyo, lab.
Kulay na mo na
Kuan maray mainit na tamayangin. Po. Magisabon ka na? Magisabon ay ka? Ha?